Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Amerikanong dinukot sa Zamboanga del Norte, pinaniniwalaang patay na ayon sa PNP. Halos 200 na Chinese illegal POGO workers ipinadeport pabalik ng China. Walo patay matapos maararo ng 10-wheeler truck sa Cotabato Province. Higit 8,000 police ikinalat sa Metro Manila ngayong holiday season.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinaniniwalaang patay na ang American vlogger na si Elliott Eastman na dinukot ng apat na armadong lalaki sa Sibuco, Zamboanga del Norte noong Oktubre. Ayon sa tagapagsalita ng Police Regional Office 9 na si Police Lieutenant Colonel Ramon Celio Sawan, base na rin ito sa mga testimonya na nakuha ng Critical Incident Management Task Group o CIMTG mula sa mga saksi. Paglalahad din ng isa sa mga suspect, habang sakay ng bangka ay binaril si Eastman dahil sa pagpupumiglas nito na agad nitong ikinamatay. Itinapon umano ng mga suspect ang kanyang labi sa dagat malapit sa Zamboanga City. Nakikipag-ugnayan ng otoridad sa pamilya ni Eastman kabilang ang Pilipina nitong may bahay habang patuloy na pinaghahanap pa ang dalawa sa apat na suspect. Nasa halos 200 illegal Chinese workers na naaresto sa Philippine Offshore Gaming Operation o POGO sa Tarlac, Cebu at Pampanga ang ipinadeport ngayong araw pabalik sa China. Nagmula ito sa raided POGO Hub sa 3D Analyzer sa Pasay, Tourist Garden Hotel sa Lapu-Lapu City, Cebu, Zunyuan Technology sa Bamban, Tarlac at Smart Web Technology sa Pasay at Clark, Pampanga. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, iimbestigahan ang mga na-deport na Chinese workers sa kanilang bansa at posibleng makasuhan sa kasong online scamming. Inaasahan pang nasa higit 20,000 foreign POGO workers ang madedeport sa susunod na linggo ayon sa Bureau of Immigration, bunsod ng papalapit na deadline ng POGO ban na mismong utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Patay ang isang truck driver at pitong iba pa matapos araruhin ng kanyang minamanehong 10-wheeler truck ang mga bahay at sasakyan sa gilid ng highway sa bayan ng Makilala sa lalawigan ng Cotabato. Sa inisyal na report ng Makilala Municipal Police Station, nawalan umano ng preno ang truck na minamaneho ni Leopoldo Ibanez habang pababa ito mula sa mataas na lugar sa barangay Malasila. Agad na namatay si Ibanez sanhi ng mga sugat na tinamo nito matapos mabangga ang truck sa malalaking sasakyan at kabahayan sa gilid ng highway. Maliban sa driver, nasawi rin sa aksidente ang pitong iba pa kabilang sa mag-asawang sina Joey at Tina Pamplona at kanilang 5 anyos na anak na si Jeremiah, na isang kindergarten pupil. Ayon sa Cotabato Provincial Police Office, oobligahin umano ang may-ari ng 10-wheeler truck na tumulong sa pagpapalibing ng mga nasawing biktima.
Higit 8,000 personnel ang idineploy ng National Capital Region Police Office o NCRPO sa Metro Manila ngayong holiday season. Ayon kay NCRPO spokesperson Major Mirna Diploma, nakaistasyon ang mga puwersa ng pulisya sa assistance desks sa mga simbahan, mall, public markets, mga pangunahing kalsada, transportation terminals at iba pang strategic location sa Maynila bilang bahagi ng kanilang Ligtas Paskuhan 2024 operation. Ilang miyembro ng non-government organizations na nag-volunteer o force multipliers din ang tumutulong sa pagtiyak ng seguridad. Paalala naman ni NCRPO Brigadier General Anthony Aberin sa publiko na maging listo sa matataong lugar at isumbong ang mga kahina-hinalang aktibidad sa otoridad. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.